Hi mga babshi ko, day in my life as a pack order. Ito na nga, di ako maka-video dahil inaantok na kasi ako. Tapos, hindi na ako naka-video and umorder siya ulit sa akin yung aking kaklase. Yung isa, ay yung ano, yung sinasabi ko sa'yo, panoorin niyo rin sa ano ko, sa akin. Ay, sobrang ingay. Sorry, sobrang ingay because nandito kami sa yung kuya ko, ganun talaga araw-araw. Ala. Hindi mo naman lang kasi yung aking boses because hindi nyo alam. Sumasakit yung boses at inuubo ako, be. Hindi ko alam saan ko nakuha yung inuubo ko, be. Pinainom ko kasi yung kaklase ko na si Trixie ng aking tumbler. Tapos hindi ko naman inano, yung ininom, yung may laway niya dahil inuubo at sinisipon niya. Yun na nga. Inuubo na nga ni ako. Eh, magpa-pack order tayo dahil hindi muna tayo mag-stop. Dito muna natin sa ilalim table because wala. Wala palang pasok today is, ano today? Wait lang. Saturday. November 15 today, malapit na ang Pasko. And sa December 16, uuwi yung aking tito, yung asawa ng ate ko, yung kapatid ni Papa, kaya, or tita. Every December 16, be, mga lulay nga ni ako. Let's go. Kalimutan. Paubos. Ayan, let's go na.
Kaon na!
Kaon na. Paubos na. Siguro gusto niya to. Gusto ko isulod na to. Sa, ano sana ako, sabi niya, ano, nung, ano ba yun? Wednesday, o-order siya ulit. Kaso lang, di ako nakauwi dito. Andun ako sa lola ko, be. And thank you for watching. Paubos na yung oras ko. Bye!